Magandang hapon, Bagong Pilipinas. Una sa ating mga balita. Agad isinailalim sa state of calamity nitong Sabado ang lalawigan ng Masbate matapos ang pananalasa ng bagyong Opong.
Kung saan pumalo sa 7 ang bilang ng kumpirmadong nasawi sa paghagupit ng bagyo.
Habang mahigit 16,000 pamilya ang naapektuhan. Mula sa Bicol, si Nomer Corporal, una sa balita.
Mga natumbang poste ng kuryente at punong kahoy, nasirang mga establishmento. Maraming residente ang nawala ng bahay at ang masaklap, may mga nasawing buhay. Ito ang kalunos-lunos na sinapit ng lalawigan ng Masbate sa pananalasa ng bagyong Opong. Nitong Biyernes, sa ikalawang pagkakataon ay naglandfall ang bagyo sa bayan ng Palanas. Batay sa datos ng Provincial Disaster Risk Reduction Management Council, 7 ang kumpirmadong nasawi sa Masbate, habang aabot sa mahigit 16,000 pamilya o mahigit 57,000 na residente ang naitalang naapektuhan ng bagyo at inaasahang tataas pa. Dahil dito nitong Sabado ay isinailalim na sa state of calamity ang Masbate sa bisa ng Resolution Number 164-2025 na inilabas ni Governor Ricardo Co.
Upang magamit ang Quick Response Funds sa pagdeklara ng state of calamity sa buong probinsya ng Masbate ay mapapabilis sa relief, rehabilitation at recovery operations, pagpapahintulot sa paggamit at pagpapalabas ng calamity funds at magkaroon ng batayan sa pagpapatupad ng price freeze at walang interes sa mga loans sa mga apektado na sa kalamidad.
Maagap namang nagpadala ng tulong ang iba't ibang ahensya ng gobyerno, kabilang ng Department of Health at Department of Social Welfare and Development Bicol na namahagi ng relief goods. Nagpaabot din ng tulong ang provincial government ng Camarines Sur, katuwang ang medical team na kinabibilangan ng 4 na doktor, 10 nurse at ilang espesyalista. Naghatid din sila ng malinis na tubig, generator set at internet connection. Maging ang local government unit ng Legazpi City ay nagpaabot na rin ng 500,000 pesos na tulong pinansyal sa probinsya.
Medyo malungkot pero pagtulungan po ng lahat, sigurado I will contact Mayor ko kung ano rin po ang matutulong ng siyudad ng Legazpi po sa siyudad ng Masbate.
Samantala, nakapag-deploy na rin ng dagdag na puwersa ang PNP Bicol, Philippine Coast Guard, BFP, Philippine Army at Navy para sa ginagawang clearing operation. Gayon din ang nagpapatuloy na relief operation sa mga bayan na labis na naapektuhan ng bagyong Opong. Nauna sa mga balitang totoo at laging bago, Nomer Corporal, AlaUnasaBalita, Congress TV.